Ito. Good morning. Pa-summer na. Tanim tayo ng papaya. Ayan, guys. Umpisa ko ng hawanin. Kapal ng damo. Subukan natin magtanim ng mga halaman saka gulay, prutas. Kaya dito tayo sa tabing ilog. Ito ngayon yung lilinisin natin dito. Ayan, mga katabi ko. Dami nilang tanim. Ito, umpisahan ko na. Umpisahan kong hawanin to, guys. Ayan. Sige, sige. Hawan muna tayo.